Ayun na nga mga ka-alright, nailagay na natin tong dashcam natin na 3-way. Ayan, makikita nyo ito yung sa harap. Ayan. Tapos ito yung sa harap. Ayan, kaway-kaway. Kaway-kaway tayo dyan. At ito naman yung, ay sorry, ito naman yung sa likod. Ayan.
Basyo TV.
Good day mga ka-alright. Ayan, magandang umaga, hapon, gabi sa lahat ng manonood ng Basyo TV. And for today's vlog, mag-unbox tayo itong nabili nating dashcam na 3-way camera. Napakaganda. Ayan, nabili lang natin to sa may Divisoria at sasabihin ko sa inyo mamaya kung magkano yan. Yan, i-unbox muna natin guys itong ating nabiling dashcam. At syempre, ang una-una nating bubuksan, ito yung pinaka TV o yung dashcam ng ating sasakyan. Ayan, maliit lang. Ito talagang gusto ko, medyo maliit lang talaga. At kung nakikita nyo yan, yung camera na yan, yan yung isa sa mga camera na nakatutok sa loob ng sasakyan. Ayan. Mamaya makikita nyo yan kung paano yung gagana. At next, itong nasa box naman, dito naglalaman ng ginto, ng holder ng ating dashcam. Ayan. Ito yung ididikit natin sa salamin ng sasakyan para itutok sa labas. Ayan. Madali lang naman siyang ilagay sa salamin ng sasakyan kasi meron naman siyang tawag dito yung pang-lock. Ayan. And second, ito yung power niya na isasaksak natin sa sasakyan natin para gumana yung dashcam. And lastly, ito yung camera sa likod na napakahaba ng wire na hindi mabibitin kahit saan mo ilagay sa likod ng sasakyan mo. Yan. At syempre may manual yan para for guide. Pero madali siya guys kahit hindi mo na basahin yung manual na yan. And of course, ako lang ang mismo naglagay niyan guys. At syempre, madali lang naman. Pero ingat tayo guys. Syempre, so sobrang init yung mga wire na nilalagay natin sa gilid-gilid. Ako, for safety, binalutan ko siya ng electric tape para kahit mainit, hindi natututong yung wire natin. Yeah. Ayun na nga mga ka-alright, nailagay na natin tong dashcam natin na 3-way. Ayan, makikita nyo ito yung sa harap. Ayan.
Tapos, ito yung sa harap. Ayan, kaway-kaway. Kaway-kaway tayo dyan. At ito naman yung, ay, sorry. Ito naman yung sa likod. Ayan. So, itong dashcam na to, pwede nating i-split sa dalawa. Ayan. Ito, tsaka yung sa may gilid na isa. Pwede mo rin siyang baguhin, harap at likod. Or split na ganyan. Ayan. Kita mo? Or likod na ganito. Ayan. Or pwede lang siyang solo. Pero ako ginagawa ko eh, yan, dalawa sa likod. Yun. Tama. Yan, good. Yun. So bali mga ka-alright, hindi to touchscreen, pero okay naman sa presyo niya na okay naman, sulit siya. At na-try na natin yan na i-record, i-check. So simultaneously nagre-record yung tatlong camera niya sa harap, likod at sa loob. Ayan, ipapakita natin yan maya-maya guys. Kaya ito, yun, maganda naman to. At saka sa wiring, ayan, napakadaling nilagay. Ako lang naglagay niyan. Ito, pinadaan lang natin. So wala kang nakikitang sabit. Nakasabit ito sa likod lang, ay sa taas, pinadaan. Ayan. Tapos yung sa likod, yung ko lang nilagay sa likod, hindi ko na nilabas. Makikita nyo yung maliit na ano na yon. Inis ko lang da siya doon. So kung makikita nyo sa likod, medyo hindi siya yung kalinawan kasi nasa loob siya eh. Pero kung ilalabas nyo yan, malinaw siya mga ka-alright. Ayan. Ito na nga mga ka-alright, ito yung front camera na nakatutok dito sa sasakyan natin. Ayan, ang linaw niya, di ba guys? Ayan, kitang-kita mo talaga yung nasa harap ng sasakyan mo, pati plate number, ayan. At yung lawak ng coverage ng nakukuha niya sa camera. Ayan, nakitang-kita naman, di ba guys? So, ayan. Ito yung isa sa three-way camera niya. Ito yung pinaka-front. Ayan. And next, ito naman yung nasa likod. So, nasabi ko na sa inyo guys, nasa loob siya. Hindi ko na siya nilagay sa labas. Pero kitang-kita pa rin, di ba guys? Makikita nyo naman, malinaw pa rin siya kahit nasa loob lang siya. Pero kung talagang gusto nyo ng mas malinaw, siguro pwede nyo siyang ilagay dun sa ilalim ng sasakyan nyo dun sa may trunk. Pwede doon. Pero ako dito na lang sa may loob. Yan. And of course, ito yung pinaka the best dyan. Yung sa loob ng sasakyan. Yan, di ba? Tingnan mo naman, no? Napakakulit ng baby ko dyan. Ayan, oh. No? At kitang kuwang-kuwa sa camera ang mga kalokohan niya. Ayan, oh. Oh, hindi ko alam kung anong ginagawa niya dyan. <laughs> Ayan ang gustong-gusto ko dyan sa nabili kong camera na to, na 3-way. Kasi yung sa loob makikita mo kung wala, ayan, katulad namin, nare-record ko yung ginagawa ng anak ko sa likod. <laughs> Ayan siya, oh. Kaya ang saya, di ba? Saka ang ganda niya, guys. At ang linaw talaga. So guys, ayan lang. Itong nabili kong dashcam ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos, guys. 2,000 pesos lang, 3-way cam na siya, di ba? Sulit na rin, no, guys? Tingnan mo naman yung quality niya. Ayan. Ling. Yun. Yun lang po mga ka-alright. At sana na-enjoy nyo itong video ko.